Guys, nandito kami ngayon sa Modesto. Kumukuha nga pala kami ng voter certificate. Thank you so much nga pala sa mga nag-assist dito. At inabot kami ng malakas na ulan ngayon. Hindi kami makaalis. May kapote kaming dala kaso nasa loob ng compartment ng motor. Hindi ko naman makuha kasi nandun ang parking. After namin dito, magpapasa kami ng mga requirements kay Mayor at saka sa T I. Baka sakali makakahingi ng tulong, pandagdag, da, pandagdag din dahil nung sobrang nakakagulat yung bill namin sa hospital. Magdadalawang araw pa lang ngayon, sobrang laki na talaga. Kailangan ko manghingi ng tulong, magpasa ng mga ano para sa financial assistance. At si Ikat nga pala at si Ga ay nasa loob ng PhilHealth, nakapila. Ang kasama naman ni Inay sa hospital ay si Ninang Edna at si Kuya Bon. Si Tatay kasama ni na Kat sa PhilHealth. Kumukuha, nag-aasikaso ng PhilHealth. So, walang magagawa. Kailangan talaga tulong-tulong. Hindi naman makakaya ng isa to. At maraming salamat sa mga tumutulong, sa mga patuloy na nagdarasal, guys. At sana'y malagpasan na natin lahat to. Kaya nga Gora Leeps yung pangalan namin, kasi Gora lang ng Gora sa hamon ng buhay. Pasasaan pa at malalagpasan din ang lahat. Kaya paninindigan namin ang pangalang Gora Leeps. Gogora sa hamon ng buhay. Ang kasama ko si call center, guys. Ayun guys, nagubad na din kami ng kapote. Nandito na kami sa City Hall. Tanauan City Hall. Walang kaulan-ulan, walang bakas ng tubig. Tingnan nyo naman, pag hindi ka naman nanggigil, oh. Yan, D C Call Center, nagubad na. Ako maghubad na din. Tingnan nyo naman ang kasusuotan. Abot pa apang kapote. Yung pala itila din eh. Doon lang pala sa Modesto, napakalakas ng ulan. Oh, eh. Kanina, andito na kami sa loob ng City Hall. Nagpasa na ako at naibigay ko na lahat ng requirements. Kailangan pala ng voter certificate ko din kasi ako nag-aasikaso. Bumalik pa kami sa munisipyo para, ay sa Modesto para kumuha ulit ng aking ng aking voter certificate. By the way, maraming maraming salamat po sa followers namin na nag-asikaso sa amin sa loob ng Modesto, sa nag-xerox po ng aking voter certificate at sa nag-print po ng aking voter certificate. Maraming salamat po sa mga tao na nag-assist po sa loob ng Modesto, guys. Maraming maraming salamat po. Uh, thank you din po sa kapatid ni Roxanne Angulo, sa kapatid ni Erica Angulo, kasi siya po ang nag-assist sa akin dito sa loob ng munisipyo. Maraming salamat po. God bless you all, guys. Maraming salamat po sa tulong ninyo sa amin. Maliit na bagay, sobrang napakalaki sa akin. Teka lang, pipilapan ko yung ano dyan. Yan, magpapasa na po kami ulit ngayon. Paakyat na ulit. And yan, napakainit.
Ay, inihabol na namin at kailangan, kailangan ka na daw doon.
So, so guys, ngayon lang po ako natapos. Anong oras na po? Nakakuha po ako ay three o'clock na po. Saktong three o'clock nakakuha. Kanina pa po kami dito, nakuha ko na po yung guarantee letter para mo po mabawasan yung bill namin sa hospital. And thank you so much sa lahat ng staff. Napaka-approachable nyo po. And sa uh, kay Mayor Sonny Collantes, thank you, thank you so much and God bless you po. Sa, shout out sa lahat po na nagwo-work dito na nakakilala sa amin. Shout, uh, shout out po sa lahat ng mga bumate sa amin. God bless you all. We love you. Ingat po kayo palagi at lalo nyo pong ingatan ang inyong mga kalusugan, guys. Sobrang hirap po magkasakit. Salamat sa lahat po ng tumutulong. Sa lahat-lahat po. God bless you all, guys. Kay Kuya Jerby, thank you so much.
Kuya, painom nga ako.
Thank you. Thank you so much. So guys, hindi na kami kumain sa ambulansya. Ay, tanghalian ko. Tingnan yung oras ng tanghalian ko. Alas nuwebe ang tanghalian. Bumili ako na doon. Tinolang di umano daw eh, are. Yan, gutom na gutom na kami, guys. Bagya pa kami makaliban doon. Bago makaliban, eh, gutom na gutom ka na sa lawak ng kalsada.